At dahil papalapit na ang undas, alamin naman natin ang sitwasyon sa PITX. Mula kay Joshua Garcia live. Joshua, marami bang pasahero? Joshua, good morning. Marami ba mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang mga probinsya ngayon?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine, Aljo, ilang araw bago magbarangay Sangguniang Kabataan 2023 election sa Tundas, may ilan sa ating mga ka-RSP ang pinasya ng bumiyahe ngayon pa lang para hindi sumabay sa inaasahang exodus ng mga pasahero. Aljo, normal pa naman ang sitwasyon dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Ayon sa ilang tauhan ng PITX, inaasahan nila ang buhos ng mga pasahero bukas, Biyernes at sa Sabado. Ito raw yung mga mas pinipiling mag-chance passenger o yung humahabol sa last minute na mga biyahe. Pero si Rami, nadadalaw sa puntod ng kanyang ama at para bumoto na rin sa nalalapit na BSKE, pinasya nang umuwi na ngayong araw para niya mas kumbinyente ang kanyang 16 na oras na biyahe papuntang Iloilo.
Kasi dami ng tao na yan. Hindi na yan masyadong ano. Ito maganda pa, medyo maluwag.
Minsan eh, <laughs> kapag sobrang daming pagkain, tapos may kasabay ka pa. Kasi po ay yung araw din po
Si Glenford naman nung isang buwan pa raw sila nakaplanong umuwi ng Samar. Lalo't marami din kasi silang dadalhin pa uwi at kasama pa ang kanyang dalawang maliliit na anak.
Hirap din minsan eh. <laughs> Kapag sobrang daming pagkain, tapos may kasabay ka pa. Kasi po ay <laughs> yung araw din po hinabol namin. Kasi sa isla pa po yung uuwian eh. Eh may time lang po ng biyahe ng bangka.
Aljo, nauna na nga sinabi ng PITX na nasa 1.6 milyon na pasahero ang dadagsa sa kanilang terminal kasabay ng mga isinagawang roadworthiness inspection at mandatory drug test maging ang pagche-check ng mental well-being ng mga bus drivers bilang bahagi ng paghanda kasama ang Land Transportation Office o LTO. Sa ngayon, Aljo, ay wala pa rin patid o patuloy pa rin ang dating ng mga pasahero na pauwi sa mga kalapit na lalawigan, gayon din sa malalayong probinsya. At mahigpit pa rin ipinatutupad ang seguridad sa entrance pala ng PITX kung saan iniinspeksyon ng mga security personnel ang bagahe ng mga pasahero dahil mahigpit nga yung pinagbabawal ang pagpapasok ng mga deadly weapons o matutulis na bagay, gayon din yung mga flammable materials. Pagdating naman sa seguridad at kaayusan dito sa loob mismo ng terminal ay may mga nakita na tayong help desk ng police o ng PNP Parañaque, gayon din ng MMDA para asistihan ang mga pasahero. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Aljo.
Maraming salamat, Joshua Garcia.